Network News.
Mga maliliit na magsasaka sa Pangasinan umaaray sa pagtanggi ng NFA sa kanilang palay. Kasama natin sa balita si Idol Mathew Pacheco ng iFM Dagupan.
Ilang maliliit na magsasaka sa Pangasinan ang umaapela sa National Food Authority matapos umano silang tanggihan sa pagbebenta ng kanilang inaning palay sa kabila ng direktiba ng pamahalaan na suportahan ang mga lokal na magsasaka. Ayon sa isang magsasakang tumangging magpakilala, tuyo na ang kanilang palay ngunit hindi pa rin tinanggap ng ahensya. Giit nila, kung tinatanggap ang wet palay, mas dapat ding tanggapin ang dry palay, lalo na't malinaw sa mga pahayag ng pamahalaan ang layuning tulungan ang lahat ng magsasaka. Inirereklamo rin ng mga magbubukid ang umano'y mahigpit na pamantayan ng NFA sa pagtanggap ng palay, na anila'y hindi sinasaalang-alang ang hirap na dinaranas sa mga maliliit na magsasaka, lalo na matapos ang sunod-sunod na bagyo at pagbaba ng presyo ng palay sa merkado. Sa kasalukuyan, nasa pagitan ng 10 hanggang 11 pesos kada kilo ang presyo ng wet palay at 13 hanggang 14 pesos kada kilo naman ng dry palay. Halaga na sinasabing hindi pa rin sapat upang mabawi ang puhunan. Patuloy namang hinihintay ng mga magsasaka ang opisyal na pahayag ng NFA hinggil sa isyung ito. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN.
RMN Network News.